Uh, good morning sa lahat. Ito po si Team Apo. Magandang umaga sa inyong lahat sa araw ng linggo. Uh, ito po yung araw na mamamahagi kami ng drive school, ah, school supply sa mga bata. At pagkatapos po nito, tatawag na ho tayo ng mga bata dyan sa labasan upang mamahagi. Unang-una sa lahat, maraming salamat sa ating amang dakila na si Yahweh. Uh, kundi dahil sa kanya wala ho ito lahat. Pangalawa, sa ating Diyos na kanyang anak na ating Panginoon. At sa Team Apo, maraming salamat. Uh, siya-shout out ko nga pala ang mga tumulong. Unang-una si Ate Nida ng Australia. Si yung dalawang mag-asawa na taga-Palawig na hanggang ngayon todo support ito. Kay Ate Nova, maraming salamat din po sa tinulong niya. Malaking bagay yung ibinigay niya. At sa mga sumusuporta ng Team God's Way. Kung sino yung magpapa-shoutout dyan, sabi mo sa akin.
Wala pa yan.
At maraming salamat sa, sa pamilyang ito, pamilyang Dikito, Solano, at pamilyang Matorgo. Tatlo po ito na talagang solid na sumusuporta sa Team Apo. Ah, bago tayo magsimula, ah, magbibigay muna ng isang panalangin ng ating madam na napakaganda talaga, si Jenny Solano.
Ayan.
Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang inyong ipinagkaloob sa amin na siyang aming gagamitin ngayon sa pagbabahagi sa mga batang mag-aaral, Panginoon. Naway patnubayan niyo po sila at gawing instrumento ang mga bagay na kanilang matatanggap ngayon upang pagbutihin ang kanilang pag-aaral, Panginoon. Naway gabayan niyo po kami lahat sa aming gagawin sa araw na ito na, na mapasaya namin ang lahat ng mga bata na nangangailangan po ngayon ng mga kagamitan, Panginoon. Ito po ang aming sinasamo at dinadalangin sa inyo, Panginoon. Amen.
Ayan, uh, maraming maraming salamat po sa lahat. At ako po si Flora, ang partner ko ni Apo Chalyn. Ayan, unang-una sa lahat, nagpapasalamat kami sa Amang Dakila na si Yahweh at uh, Panginoong Jesus. At dito sa kasama ko ngayon sa area ng Zambales, ang pamilya ng Dikito. Ayan, at Solano family po at Matorgo family po. Ayan, unang-una, nagpapasalamat po ako at uh, malaki po yung blessing na natanggap namin. At ito nga po, yung mga supplies, ipapamahagi po dito sa Barangay Ilwas. Ayan.
Uh, pangalawa, Uh, iyan yan sa inyo na talagang sa mga umidolo sa Team Apo. Dati ho kasi ito, Team God's Way. Ngayon, uh, atin po natin binura at binago ko na po sa ano rin po ng mga bantay ko. Maraming salamat sa mga todo support at doon sa mga nagpagamot sa akin na hindi naman talaga totally ako nagpagaling, kundi ang ating ama. Maraming salamat. Sana po matulungan pa po natin yung iba. Uh, itong linggong to, uh, gaganapin natin ang pamamahagi. Uh, wala akong masabi kundi talagang sobrang dami salamat. Hanggang ngayon, buo ang Team Apo. Shout out sa mga taga-Palawig dyan. Si John Paul Bravo Custodio, isang manggagamot. At kay Bravo Dexter Custodio, kay Janice, isang medium. Maraming salamat at napapasalamat ako sa aking mga anak. Kay Angelo, uh, San Gabriel, sa dalawang anak kambal ko, uh, Santo Niño. Kaya po Ella, papasalamat po tayo. Tsaka itong si Apuan, ang ating napakagandang madam. Palakpakan ulit natin si Jenny. Uh, sa September twenty-four, exam na po niyan. Exam sa September twenty-four. At ihahatid doon natin yan sa Pampanga. Dapat to sa Baguio City to eh. Kaya lang hindi natin alam kung anong naging problema sa Baguio. At eksakto po sa September twenty-four, talagang final ano niya po yan. Pukpukan ng review niyan eh. Umaga, tanghali, gabi, wala na po tulog yan. Talagang ano. Palakpakan natin ulit si Jenny. At uh, Jenny, pakiano naman yung ating mukha. Ayun. Uh, at uh, pagdating natin yan, susunduin din natin yan. Uh, pagka alam natin malungkot, di natin alam kung bagsak o ano. Pero mala malaking ano po talaga dyan. Uh, prayer lang, prayer lang. Uh, yun nga, maraming maraming salamat. At itong Team Apo ay hanggat nabubuhay, tutulong sa mga mahihirap. At yun nga, hindi lang sabay spiritual natin gagawin, kundi sa pagtulong sa mga pinansyal. Kung ano po yung kayang gawin ng Team Apo.
Signal po yata.
Ay, so, you know, mag-umpisa na tayo magtawag ng mga estudya- ay, estudyante, mga bata sa lansangan para magsimula tayo. Mamaya na yung pangalawang video, kapag nandito na po ang mga bata. Pangalawa, meron tayong ibibigay na uh, hindi naman kalakihan, pambiling uh, uh, pambiling ano, kay kung kailan tumanda naman ulit. Yun, uh, uh, tayo na pambiling ano, alagang twenty lang sa mga bata at saka soft drinks. At meron daw tayong pakain. Uh, pagpasensya na ho natin to, pansit lang naman. Yun ang mahalaga, makatulong ho tayo. Maraming maraming salamat muli sa inyo. Muli kami ang Team Apo, naglilingkod. Magandang umaga. Isa, dalawa, tatlo. Magandang
Low, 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 low. Magandang hapon po sa aking mga kapitbahay. Bukas po araw ng linggo, sa ganap na alas nuwebe ng umaga, mamamahagi po si Apo Chalyn na school supply sa ating mga estudyante. Sa Maturgo Compound po, inaasahan po natin ang inyong pagdalo. Salamat po.
Vote for Harley Tulfo. Nandaan pala. Sorry, sorry, sorry. Sorry, nagkamali.
Oo, bukas umaga alas nuwebe. Bukas na umaga alas nuwebe.
Bilisan nyo. Low, low, low. Low. Low, low.
Magandang hapon mga kapitbahay, kabarangay, kapurok. Bukas po araw ng linggo sa ganap na alas nuwebe ng umaga, mamamahagi po si Apo Chalyn na school supply. Inaasahan po ang inyong kooperasyon sa Batorgo Compound. Maraming maraming salamat po.
Dun, dun. Ang ko eh.
Kailan ka naman?
Boss, yung oras daw!
Yung oras daw, yung oras. Hello, hello. Sound check, sound check. Sound, sound, sound. Sound check. Sound, sound check. Magandang hapon, mga mga kaibigan, kapitbahay, kabarangay. Bukas araw ng linggo, sa ganap na alas nuwebe ng umaga, mabibigay po si Apo Chalyn ng school supply para sa ating mga estudyante. Inaasahan po ang inyong kooperasyon sa Maturgo Compound. Maraming maraming salamat po.
Doon po. Doon pa daw.
Doon naman, doon naman, doon naman ulit. Huwag na doon sa mga Bisaya, pupunta pa bukas, madami yan eh. Magandang hapon mga Sound check, sound check. Magandang hapon mga kapitbahay, kabarangay, kaibigan. Bukas po araw ng linggo, sa ganap na alas nuwebe ng umaga, mamimigay si Apo Chalyn na school supply para sa ating mga estudyante. Inaasahan po ang inyong kooperasyon sa Maturgo Compound. Maraming maraming salamat po. Sound, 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 sound. Magandang hapon mga kapitbahay, kabarangay, kaibigan. Bukas, sa ganap na alas nuwebe ng umaga, araw ng linggo, mamimigay si Apo Chalyn na school supply para sa ating mga estudyante. Inaasahan ng inyong kooperasyon sa Maturgo Compound. Maraming maraming salamat po. Ulitin ko po, sound, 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 sound. Ulitin ko po ulit. Bukas po, araw ng linggo, sa ganap na alas nuwebe ng umaga, mamimigay si Apo Chalyn ng school supply para sa ating estudyante. Inaasahan po ang inyong kooperasyon sa Maturgo Compound. Lahat po ng level ng estudyante, level ng grade, meron po. Salamat po. Check, check, sounds.
Yan, di, salita ko rin. So, magandang hapon, mga kaibigan, kapitbahay, kabarangay.
Bal.
Bukas, araw ng linggo, sa ganap na alas nuwebe ng umaga, mamamahagi si Apo Chalyn ng school supply sa para sa ating mga estudyante. Inaasahan po ang inyong kooperasyon sa Maturgo Compound. Maraming maraming salamat po.
Ayan, at magsisimula na po tayo. Shoutout dyan sa Pandacan, kay Mama, kay, kay sa kapatid kong apat na babae, shoutout sa inyo. At yung shoutout din kay Jennifer Sarno. Ayan.
Jennifer, uh, shoutout sa'yo.
At ito nga ulit, second, second video. At uh, sana po maraming mag-share at manood. Maraming maraming salamat po.
Okay, mga bata, magulang to ah. Marami tayo pamamahagi dito. Paki, ano, ayan po, mga grade one hanggang high school. Hanggang high school po. Ah, doon sa mga bata, makinig kayo, mga makinig kayo. Magandang umaga sa inyo. Ito si Kuya Apo Chalyn. Wala nang maingay. Ah, itong, itong ipapamahagi ko sa inyo, ay kunting tulong lang to. Sabi ko nga sa inyo, uh, sa mga magulang, gagawin kong lahat para makatulong tayo. Ito po, walang bayad to. Isa lang naman ang hiling ko sa inyo lahat, mga magulang at sa mga bata na nakakaintindi na. Panalangin nyo lang ako sa araw-araw. At yun, kung ano man yung ipagkaloob sa atin ng ating Ama, ipagkakaloob ko din sa inyo. Doon sa mga bata, kapag kumuha na ng school supply, meron tayong pang soft drinks dito. Bibigyan ko kayo na. Mag-ano tayo ng pang soft drinks. Hindi kalakihan to, pero eksakto sa tiyan nito. Bili na kayo ng uh, R C, tsaka Fuji Bar. Success na, di ba? Pag nabuo na yan, maitatain nyo na yan. Joke lang. Ang ano ko lang talaga, makatulong ako sa inyo. Kulang pa itong mga bata na to, kaya doon sa pamilya Team Apo, magtawag po sa labas. Shout out muli sa mga sumusuporta sa akin at patuloy na sumusuporta kay James. Yung nagbigay ng one hundred star o one hundred fifty, si
At
Jason, Jason Pisa, maraming salamat sa iyo, sir.
Isa po.
Sobrang salamat kay James, maraming salamat. At sa iba pang mga umiidolo sa akin. Uh, patuloy lang po ninyo panoorin ang aking F B nang sa ganon yung AdSense ay malikom natin yung budget na yan at makatulong tayo. Uh, makinig sa mga magulang, Alam ko, ayaw nyo panoorin yung F B ko. Tama ba? Tama ba? O, sabi ko na ba, ayaw ninyo panoorin eh, kaya nag-opo kayo eh. Yung F B ko, may AdSense na. Pwede na tayong kumita sa AdSense. Pero doon sa YouTube channel ko, talagang nung last year pa, kumikita na ako doon. Kaya kung ano yung mga naisip ko na ibahagi sa inyo, tuloy-tuloy lang to. Ah, laban lang tayo. Okay, simulan na tayo, no? Ma, paano simulan ito? Palakpakan. Palakpakan natin ang ating ang ating Panginoon.
Palakpakan po natin.
At palakpakan din natin ang Team Apo.
Ayan. Wala ba ilalakas dyan?
Ah, sina-shoutout ko si Paring Harley. Ah, isa pong Team Apo yan. Hindi lang po driver lang ginagampanan dito yan. Pati ho dito sa pamilya Team Apo. Maraming salamat talaga sa inyo lahat. Sana ho, marami pa tayo matulungan. Ah, idiretso mo lang yan para makita yung hanggang bukas.
Ah, madam, ano po ito? Una po ba muna kinder? Kinder. Grade one. Kinder grade one po.
Saan, saan ang pila ng, ng kinder? Kinder grade one pila. Pag ganun, pag ganun, pag ganun po, pag ganun. Pag ganun po dito ang pila dito. Kinder grade one muna. Kinder grade one dito. Di, di, pag ganito, pag ganito, pag ganito. Pag ganito, pag ganun. Yan, ganyan. Kinder grade one po. Pila tayo, pila. Oh, pag-abot ng ano? Pag-abot ng school supply ng kinder grade one, hindi yung ganyan. Ah, ganun, pa ganun. Ganito, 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 ganito. Yan. Ikaw, kalbo, kalbo, dito, ganyan. Ganyan. O, ikaw dito. Yan, ganyan, ganyan. Yan. Pag ganun, pag ganun. Teka, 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 teka. Mamaya mo muna yan, oh, mamaya. Magulo, magulo. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Isang linya lang. Isang linya, pag ganun.
Pag ganun po, isang linya.
Huwag mo tayo magdalawang linya.
Ah, pila, pila dyan, pila. Pila, pila, pila. Pila dito, pila. Ay,
Anong grade mo? Two? O mamaya na. Kinder grade one muna tayo.
Tapakan muna.
Sa mga kinder dyan at grade one, pila lang po tayo ng maayos.